Good morning mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of thirteen. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay for the go! Yung araw ay napakasaya nga ng gising ko pero hindi halata sa mukha ko. Char. Very unexpected kasi talaga tong araw na to. Paano ba naman inaasahan ko na bukas pa nga ang sahod ng ate mo. Kaya naman ayan nga't napasayaw ako. Paano ba naman ngayon na nga ang sahod natin? Yung sahod lang naman talaga yung iniintay ko para makabili ako ng school supplies. Kaya naman get ready with me. Paano ba naman bibili na nga tayo ng school supplies? Nung malaman nga namin na may sahod na nga kami, hindi na nga talaga kami nagpaligoy-ligoy pa. Kaya naman magsimula na nga tayo at pag-get ready with me na nga kami. Paano ba naman napaka-excited ko nga talaga for today's video. Sabi, napakalapit na ng pasukan, July twenty-nine. Tapos ngayon pala ako bibili ng school supply. Pero syempre, kahit na ganoon din ako magrereklamo gawa ng blessings na nga talaga makabili tayo ng school supply. Pag ganito nga naman talagang may sahod na ay mapapathank you na lang nga talaga dyan mga content creator. Relate na relate tayo dyan. Araw nga talaga ng sahod ang laging hinihintay ng mga content creator. Alam na alam ko yan, gawa ng ganyan din naman nga kami ni Mama.
Char.
Simpleng makeup lang naman nga yung gagawin natin for today's video para magmukha naman nga tayong hindi maputla. Gawa ng medyo maputla na nga ang mukha natin. Kakapuyat ko to.
Char.
Pagkababa na pagkababa nga po pala namin sa Mokong, sabi nga ni Tito Sky, magbihis na nga daw ako, paano ba magwi-withdraw nga daw po pala kami, sasamahan daw nga po pala kami ni Tito Sky.
Sky.
Siyempre, dahil kakasama ako ay kasama na rin nga dyan si Ate Win, si Kuya Mo, pati na rin nga si Baby Store. On the way na nga kami diet, kaya naman enjoy na muna ninyo ang magagandang mukha ko, ay este magagandang view pala. Sobrang excited ko nga at parang gusto ko na nga lang talaga na pagbaba na pagbaba namin ay pumunta na agad-agad kami sa pagbibilan namin ng school supplies, kaso nga lang wala pa pala kaming hawak na cash.
Char.
By the way, ayan nga po pala, nasa unahan nga po pala ako dyan, gawa ng hindi na nga po pala kasya sa likod.
By the
O diba, passenger princess ang person mo for today's video. Medyo maga nga ang mata ni Baby Sir for today's video, gawa na nga talagang kakapusipos na nga yan na madumi ang kamay niya at yan na nga talaga yung kinalabasan.
Yo.
Huwag kayong mag-alala, medyo humuhupa-hupa man na yan.
One.
Talaga naman mas malaki pa nga talaga yung maga niya nung nakaraan. Pero hindi naman niya nahuhupa, kaya naman talagang dinadasalan din nga talaga namin na mama na sana nga talaga namang humupa naman niya, paano ba naman nakakaawa nga naman talaga.
Siyempre.
Tuwing nakikita ko nga si Baby Sir, may parang nga talaga akong naiiyak, pero wag na tayo mag-emote pa, paano ba naman dito na nga tayo sa wiwidruhan? Bakit mag-emote pa ang ate mo for today's video? Sahod na to.
Char.
Siyempre, konting tap-tap lang dyan sa may screen kahit na hindi naman talaga ako marunong mag-withdraw, kunwari lang. At then nga sa wakas ay meron na nga tayo ditong sahod, kaya naman mapapasabi ka na lang talagang ibigay mo na ang aking school supplies bonus.
Char.
At ito na nga po pala, mapapathank you ka na lang talaga.
Char.
Paano ba naman hawak-hawak ko na nga ang pera na pinagpaguran ko sa loob ng isang buwan.
Gran.
Grabe, nakakatuwa nga naman talaga at hindi na nga talaga mamroblema si mama kung saan nga ba siya kukuha ng pambili namin ng school supply. Isa na rin nga ito sa mga rason kung bakit ko nga ba talaga naisipang mag-vlog.
Is.
Paano ba naman gusto ko rin nga makatulong sa pamilya ko. Ayoko kasing nahihirapan sila. Kaya naman ayan nga, tagpalit nga na po pala ako dyan ng damit ko at pagkatapos ay umalis na rin nga po pala kami.
L.
Gawa na excited na nga talaga ang Basudenyang Vlogger nyo at hindi na nga talaga makapag-intay. Alam ko, hindi ko eh ano nangyayari sa buhay ko ngayong araw kundi nai-excited talaga ako at alam ko na hindi lang naman ako ang taong nai-excite at tuwing bibili nga ng bagong gamit.
I.
Nakaka-excite naman talaga, di ba? Napag-isip-isipan nga namin na dito na nga lang kami sa S M bumili ng school supplies. Gawa na dito nga ay meron na nga pagpaparking at hindi na nga kami problema. Mahirap naman kasi magparking dyan sa gilid-gilid at baka mahuli pa nga kami.
Pa.
Alam naman natin ayaw na ayaw nating mangyari yun. Nang makarating na nga Mamaya talaga naman nafe-feel ko na nga talaga na pagpa-uwi namin ay meron na nga ako ditong bit-bit-bit-bit na school supplies.
Yun.
Napaka-O A! Una nga namin pupuntahan ang mga bag. Paano ba naman bibili nga ako ng bagong bag? Paano ba naman medyo luma na nga yung mga bag ko? Bag pa nga talaga yun ni Mama. Alam niyo ba mga day, simula nga talaga nung elementary ako, hindi naman ako binibilhan ni Mama ng bag. Kung ano nga yung bag ko, ay yun lang naman nga talaga.
Sa?
Sabi ko nga kay Mama, ay mamaya na kami bumili ng bag. Gawa ng mauna na muna tong school supplies. Paano ba naman yung bag nga ay talaga naman nakakalula ang presyo.
Mag.
Maghanap na muna kami ng school supplies para naman mamaya ay kung wala kami mahanap na bag, eh next time na lang kami bibili. Meron na rin nga po pala akong mga nakalista dito, kaya naman din ako problema kung ano dadakutin ko.
Char.
Kaso nga lang sa sobrang dami ba naman ng school supplies dito, parang gusto ko na lang talaga lahat kuhanin.
Char.
Kanina nga habang namimili ako ng school supplies, iniisip ko na thank you Lord, paano ba naman hindi na nga limited yung mga kailangan kong bilihin at kung ano nga talaga yung gusto ko ay mabibili ko na. Hindi ko na nga talaga kailangan pa na pagbasihan kung mahal nga ba talaga o mura yung bibilihin ko na school supplies.
Hindi.
Basta nga raw maganda at nagustuhan ko ay kuhanin ko na nga daw, sabi ni Mama.
Ice.
O diba nakakatouch naman talaga. Pero shoutout na muna sa mga nakakilala sa akin. Pero syempre kahit na sinabi pa rin ni Mama na kuhain ko lahat ng gusto ko, eh talaga naman limited pa rin talaga yung kukuhain ko, yung mga kailangan ko lang talaga. Bago nga kami magpadaet, eh nakalista na nga talaga yung mga bibilihin ko, kaya naman din ako mamroblema kung ano nga talaga yung dadakutin ko. Yung mga nilista ko ay talaga namang hindi nga naman talaga ganun karami at talaga naman pang-perfect lang naman nga talaga para sa akin.
Ko.
Diyos ko mga day, may budget man nga kami pero hindi kailangan na sobra-sobra yung bibilihin ko, gawa ng hindi lang naman nga talaga ngayon bibili ng school supply, may next year pa. Bale, kasama ko nga rin po pala dyan sila Tita Rain, si Kuya Moon, gawa ng bibilhan ko nga rin po pala sila ng school supplies at si Ate Win ay gusto rin daw sumama, kaya naman sinama na rin namin.
Char.
Naalala ko may pangako nga pala ako kay Ate Win na waffle, kaya naman bibilhan ko nga siya for today's video pero hindi ko na nga na-videohan, paano ba naman pauwi na nga rin kami sa mga oras na yun. Kompleto naman na nga daw po pala ang school supplies ni Ate Win, kaya naman kami tatlo na nga lang na Tita Rain yung bibili ng school supply. After namin mamili, eh, dumiretso na kami sa kakainan namin, gawa na panggabihan na nga rin talaga namin to, eh nagutom ang mga first.
Ice.
Bili ko naman na nga rin po pala dyan yung mga pangunahing kailangan ko na school supplies, kaya naman di na nga ako namamroblema at napakasaya ko na naman nga for today's video, kaya naman mapapathank you Lord ka na lang nga talaga.
Son. Ikaw.
Ikaw na nanonood, alam ko magpaplano ka rin talaga mag-vlog, kaya naman simulan mo na nga, paano ba namang hindi hindi ka magsisisi sa huli. Sipag at tiyaga nga lang ang kailangan, sabi nga nila mama.
Ayan
Ayan man, kailangan na talagang sundin ko ano yung sinabi nila mama, kailangan ko talaga magsipag, gawa na napakarami ko pa pinaplano sa buhay ko.
I.
Ika nga nila, eh, wala naman daw nga masamang mangarap. Kaya naman ayun nga po pala at kumain na muna nga po pala ako dyan para mabusog na nga ako.
Kaya
And syempre pagkatapos namin kumain ay umalis na rin nga po pala kami, paano ba naman bibili pa nga kami ng bigas. Sabi ko sa inyo mga day, makalimutan na nga talaga ang lahat, wag lang ang bigas at ang gatas ni store.
Sabi ko sa
Most important kasi talaga yan. Thank you Lord, paano ba naman nakabili na nga tayo ng isang sakong bigas?
yan.
Dalawang sako nga po pala yan, pero tigkalahati yan, kaya naman isang sako na rin nga. More more blessings pa nga sana dumating sa atin at syempre sa inyong sa inyo na rin nga talaga.
Char.
Kaya naman yun lang nga po pala for today's video. Yun lang, salamat, bye and God bless. Don't forget to like and share. Mwaps!